Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ang work ko is sa I T. So madalas nakaupo na medyo yung likod ko naka-curve na ganun. Tignan niyo ba ako guys? Back workout. Simulan natin sa warm-up. Hila lang. Start tayo mag pull-ups. Let's go. Kaya ko kaya sampu. Game. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Ah, ten lang. Uf, wala nang hinga. Pansin ko lang sa pull-ups pag pinapanood ko yung video, parang sobrang dali niya. Pero pag ando ka na sa senaryo, nakaganyan ka na, ang hirap niya na. Yung iba nakaka twenty, thirty, sobrang halimaw. <laughs> seven to eight naman na pull-ups ulit. One, two, three, four, five, six. Ah, six lang. Eh, nawala ng ano, power. Try natin pakita yung back natin para makitang mag-flex. Sana kita sa liwanag ng araw. Game. Ko. Kaya. Siguro try natin last kung ano lang kaya ko. Pero para sa mga nagpo-pull-ups dyan at medyo expert na, comment down below naman kung anong dapat kong gawin para lumakas pa ako mag-pull-ups. One, two. Ah. Parang may naglalak pag pagod ka na sa likod. So usually, ang pahinga ko kada workout, kunyari, kanina nag-pull up, siguro mga two minutes yan, magta-transition na ako sa ibang workout. Ito yung ginagawa ko dito, pa-back. Parang ang hawak ko, tawag doon, underhand.
So, hindi ko na siya nabibigatan. So, ginagawa ko na lang mga thirty na ganito. Medyo marami. Game. one, two, three. thirty. Dagdagan pa natin. Uh, pampangalay. Uh. So, try lang uli natin na pakita yung back natin. Then, gawin natin ulit yung last set ng exercise. Kasi mas nakikita nyo pag skin yung kita ko, ano yung talaga yung na-exercise. So, tignan natin. Three, go. One. Yung ganong workout, ito yung natitrain niya. Yung medyo ditong back. Yan. Kung nakikita nyo, niflex ko na siya. Ewan ko kung may muscle ako dyan. <laughs> So, after two minutes ulit, nag-rest. Then, ang next nating exercise, wala yung tawag dito. Pero parang nagbubuhat ka lang, tapos gaganto mo siya. Ganito yung position. Then, down lang ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. one, two, three, pagod na. eighteen, twenty, oh, twenty lang. Medyo hindi kita sa last video, so papakita ko lang sa inyo na may konting sunlight. Usog tayo dito. So, andito na tayo sa last exercise. And sa mga hindi nga pala nakakaalam, ang work ko is sa I T. So, madalas nakaupo. Kaya medyo yung likod ko naka-curve na ganun. And simula bata ako, napansin ko na yun. So, hindi ko alam, depende ata talaga sa posture ng tao yung mga ganun. But nag-exercise pa rin tayo para lumakas yung back natin. And ang last exercise natin is for rear delts, yung likod ng shoulder para mag magkaroon din siya ng muscle. Oh, medyo pagod na ako ito. Gawin natin two sets to, pero mas marami sa fifteen, siguro mga eighteen or twenty kung kaya. So parang lumilipad ka lang. Tapos nakaganto ka. one, two, three, go. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, fifteen. Tinatry ko hindi ibalik dito para hindi ako nakarest. Nakaganto pa rin. Pag itataas ko, ganto. Hirap. Last set na ako after neto. Pahinga na. And bukas ulit.